Mahinang nilalang daw niya sige gym. Red flag ba ni? Kini ang tagag pagtagad sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, akong boyfriend sige gym. Iyang kauban murag nagduda ko nga softy. <laughs> Naay mga signs nga makaingon ko nga basig medyo mahinang nilalang siya. Pero in love ko niya. What will I do? Gamay ra gyud kay ang gipadala diri nga problema. Short, I mean, shortcut, diretso summarize. Wala na dugang mga detalye, mga kapaglaom. Kani bang sige gym. <laughs> Kana mag picture picture guro. Bitaw atong pangutan-on ang atong mga kapaglaom online diri sa Tambag Tambayan.
Delikado.
Yes, of course.
Yes, Ate Charm.
Nami kon import karon di Char. Amo sa una siya pastoryahon.
Ah.
Okay, no? So, sumala sa iya ang problema. For me, dili kay siya ingon nga dako kaayo nga problema nga kailangan gid kayo nga grabe big deal. If you really love that person, then you should accept kung unsa siya.
Ah. Unsa siya?
Kung unsa siya.
So, okay ra si mo kung softy de mo ang mauyab.
Kung unsa man gani, for me, mas prefer gid nako ang masculine, no? Kanang kabalo mo lead, emotional intelligence, ganda ko, no? Pero, para akong tambag sa iya ha, if love gid nimo ang person, talk to him. Kung dili gid madala, accept him. Or kung dili gyud nga kuan, aw, kamo na bo'y bahala. Inyo man ang kaugal, inyo man ang problema, then talk with it within the circle, within the
Yes, nice man ang tubag. Pero gusto ko makapaminaw sa atong mga tambag-tambayan. Of course, kay
Lagi, lagi, oh.
Okay, sige.
gahulat gyud sila sa mga Dear Panimbaya atong basahon.
Atong basahon, atong basahon.
Ay, wala na tambag-tambayan. Ah, wala design.
Ay, wala na di ay. Ah.
Tagsa kita karon tambag.
So karon, maminaw ta sa advice ni Trisha.
Kani, kami na ta ni, Trisha.
Dili mo una sa laki.
Oh, Trisha, Trisha.
Ah, sa ako kay ladies first.
Ah, ladies first man na.
Pero first come first serve man ato sa una si Raj. <laughs> Gina Raj, sa man ting matubag.
Sa no sa atong letter sender ba, wa man niya gi-specify gid unsa kay mga action nga gibuhat atong laki ba.
Lagi.
Nga makaingon gyud siya nga softy ba.
Oh, softy, oh.
So ang akong tambag lang no, ayos basin day misinterpretation na to nimo, ma'am, no.
Oo, lahi yung pagsabot pa.
Oh, lahi ang pagsabot. So kalmahi lang, istoryahin ninyo.
Within the FM ra pod siya, pero kuan di ay.
<laughs> Oh, basin day.
Ginamo gyana kay pre sa atong mga babae, di ba okay ra sa mga babae magkusgakos. Pero kung lalaki na magusgakos, <laughs> lahi na. Di ba kita na?
Big deal.
So,
Yo.
Actually, tanan action gyud okay sa babae, pero pag abot sa lalaki, big deal gyud tanan.
oh. Oh, big deal na. So, kung magalok-alok ang kuan, ang lalaki, big deal na.
Alangan.
Pero paano nung letter sender?
Kana unfair gyud, boss.
Kanang, imo sa gid siyang i-observe, oy, kay basin di ay kanang yana lang gid siya ba? Mo na niyang way magpakita sa iyang mga friends. So, basin di ay yana lang.
Lagi.
So, nana na sa imo if imo ba siyang sabton o dili.
Magod. Nya.
Raj.
Unya, kaning mag-gym man god, daghan yung kag kasabay ana. Depende na na sa imo ang pagkatao kung
Sabay. Oh.
Makasampol ka, boss, unsaon pag-flex?
Kasampot ka mag basta flex.
oh,
Unsaon pag-flex ba?
Oh.
mag-flex-flex man na. Nya, mas maayo mag-flex-flex ka private, eh, good boss.
Ah, sige daw, sige daw.
Kaya
Ah.
Ah.
kan dili may misinterpret sa uban.
Ah.
Sabi na si Muyab.
Ah. Si Chelsea, si Chelsea.
<laughs>
Wala na.
Okay na ko.
Ah, okay na.
Ah,
Okay na.
Ah.
Wala to
Okay na Direk
okay na mi Red
ganina.
Charm.
Charm.
Yes, thank you so <laughs> much. Daghan kay tag gipanghisgutan mga kapaglaom. I know nga kining problema karon sa Dear Panimbaya. Dili ra gyud kay ni problema. <laughs>
At least dili kanang light
Di na kayo niyo.
Light ra kaayo atong
lang.
Oh.
kuan karon. Light ra atong problema karon compared sa atong mga problema nga atong gihambin sa matag adlaw.
Light ra, dili ra kayo.
Na nabasa ba nga atong mga netizens sa ilaang mga comments?
Oh.
Okay, I think we have comments. Ingon si John D, ubani og gym. Ingon po din Sir Arlan, baka siya'y nalinlang sa'yo. Mahinang nilalang talaga siya. <laughs> Morning, gi. Ingon ni Lars, arendain siya. Mao ni giingon lalaki apan mahuyang. Ingon ni John Rick Kahimtong, obserbahan sa dapat og iampo nimo sender nga lahi na sa imong gihunahuna. Pangayo og mga sign nga sayo pa mahibaw-an na nimong kamatuoran about sa iyang true identity. Nag-gym ka part, <laughs> nag-gym ka part. Daghang mga tambag diri no, and thank you so much. Ingon, ganahan ko sa ingon ni Precious, ingon siya, it's sad that we still think being gentle makes someone less of a man. Maybe the problem isn't his strength, but your mindset. Real strength isn't in muscles, it's in character. Di nimo deserve imong uyab nga inana og mindset. Ah.
Ah.
<laughs> Ikaw eh, unsa mo storya anyway?
Wing, kaya niya, Wing.
Ah, basta mo gym na niya, mo pinky na gay na, wala na sure na gina siya. Ang style na nimo na kay taklob sa kaldero nga dako, ipundak na diya pag muikti na sure na. Oh, mo ana gina siya. Dili na kayo mangita pag sign na na. Na nabisi siya diya, niya kalitan nimo kidsa. Kaldero diya pag muana na, sure na. Ah, saon taman na maging mga tao nga mo nga na dawaton lang ginatong kamatuoran nga agi mga tao nga mga huyang. Na gyud. Kung makakita nimo na mangutana ka sa mga friend niya kung unsa ba gyud kay ang leaking mo gawas gid ng oil bisag unsaon.
<laughs> Leaking. Actually, ganahan ko sa iyang ingon nga, in love man
Ako na tabi kay.
In love man siya.
ko. So, siguro, kana, kung ma-prove niya nga something is softy, eh naman yung mga lalaki nga, kana bitawng they were born that way.
Dawaton niya.
Nga kanang murag, oh,
Oh, huyang ba huyang? Huyang.
Medyo lambingon lang pod.
lambingon, oh, basig lambingon lang po rin.
Huyang.
Ne.
<laughs> Pero lahi po nang maingon nila, no, nga babayuti og baba. Lahi po na siya,
Ah, kung grabe pod.
Alahi po na.
lahi po na siya, pastor, no?
Lahi po na siya.
Ang boto ukit nila wala.
Ah, <laughs> kana bang, kanang, di, ang lalaki man
Oh, mo istorya murag babae.
Oh.
gud, naturally, kanang,
Ah, ah.
Kung ano na siya.
dili ka na siya makisawsaw sa
Ah.
A man of few words, jud da sila always.
mga issue and all. Oh, ang tinuod yun ng lalaki.
Pero di mo kumpiyansa babae kay masubraan mo, mubira po ng babae, laki.
Mao gani.
Oh, mo gali.
Mao gani nay lalaki.
Panagsara na siya.
Nagsara. Oh.
Mo nang nay lalaki usahay nga makaingon ka nga bayot man siguro ni siya kuan kay ang iya ang mga inistoryahan murag babae
Bayutig baba. Oh. Murag babae.
Oh.
Correct.
ana ba mo palit sa gagmay mga issue.
Pero kanang natural nila nga ana tabi jud kaayo.
Oo. Pero when we say gay nga katugyong mo kuan na og mo nanay oh practicing na kanang
Practicing.
Nado na yung na charm sa na na.
mo gawas na ba?
Pag mo istorya daw nga day. <laughs> Pag mo na day, mo na na. Mo sure na.
Pero daghan po dag kaila nga softy sila pero they really love their family.
Oh. Correct, correct.
Nga kanang dili sila nagpakasala as human, no?
Oh.
Nga di wala sila giabot sa punto nga kanang makig same na I mean makigrelasyon na sa same nila og gender.
Nakasala. Correct.
Ikaw Bing, what can you say?
Huyang lang, huyang.
Mo agree ko atong dili po ta makaingon nga softy siya mo na gyud na siya, no, like oh nga tapos imo na lang gyud pong ibaliwa, i-discredit na gyud nimo siya, no.
Oh, dili, oh, dili. Oh.
Muna ihuna-huna pud nimo nga ang pagkata ang pag ang sinay itumbok nato or atong i-focus atong una-una ang sa iyang holistic ba nga kan kung ani ba siya ka responsibilidad, ay responsible ba siya?
Correct. Ay, talented naman ng mga huyang.
Oh, daghan kay na sila,
Oh, talented na, bright.
Yeah.
Oh.
artistic po na sila.
Mindful ba sila? Caring ba siya sa imo? If kana siya makasatisfy sa imuha, then why not, no? Kay naman gud po'y lalaki nga kana
Ah.
Huyang na.
bitawng 70-30 yun pa atong kailan na to 70-30, 60-40 or
<laughs>
Ah.
araw-araw ng
Dili pure ba?
Ang
50-50.
Dili pure. Dili pure.
green daw.
Dili pure.
Oh, dili gyud siya pure naman jud inana. Pero if he can stand to be a family man sa imuha, sa inyo, why not, di ba?
Why not?
Natin mga prominent nga personalidad diri sa atong society, no? Nga like confirmed jud nga gay jud sila, pero they provide the need of their family sa ilang mga anak.
Their family.
So, mo
Tagid nga.
So ang tunay na lalaki, kanang mahimong responsable sa iyang mga
nga yeah. Yeah.
Pamilya.
action.
O dili mudagan pero mudagan pa, dili pa mudagan pa atras pero padagan pa.
Sa ato pamudagan. Sa ato pamudagan, napingin na.
<laughs> Padulong forward ta.
Murag na kay kapadungan ka na.
A forward march.
<laughs>
<laughs> Pastor Rox.
Ah, sa ko apod actually kanang word nga softy. I don't know kung unsa gid ang exact nga definition ana. Just like I think gipadala si mo usa sa mga senders. I think we should not also consider that as a sign of weakness ba. Kanang softy kay you never know. Sometimes God created us in different ways. And in a way probably by kana bitang being in that kind of personality, siguro it can also become a strength ba. So I think ang problem lang gud sa kwan kanang being in that side, basta dili lang ta kanang avoiding the acts of homosexuality. Mao man na siya. Pero kung being a softie or whatever, or basta wala lang ka ng area, that's fine. And love conquers all naman. So, go ahead.
So, accept lang niya.
Ay, ayaw lang kaayo ka na murag na paranoid ka ita basig, murag di pod maayo basta.
Advance mag-isip.
Unless somebody nakakita gid nimo or nakadungog ka from different people nga na. So it's up to you to decide. But for as long as not practicing, don't make that kana. Even though kanang mga ka-practice, let us also not judge them but rather be a comfort to them and be compassionate and a guide to them nga ma-change ang ilang lifestyle.
Be compassionate unto them.
Di ba?
Yes, Pastor. Thank you so much, Pastor Rox, and thank you so much atong sender, no? Kani mong problema, dili may makaingon nga gamay ra ni. Kay na may uban nga sa uban nga tao gamay ra pero sa imoa dako na.
Struggle lang ba na niya? Dako. Correct.
So if this is a problem to you, maybe talk to your boyfriend. Ayaw pod siguro diretso ang ingon nga gunahuna nga murag naghuna-huna ko.
Yan to i-generalize, no?
Siguro observe him longer and more and maybe
Yeah.
Ingnon niya, Charm, nga ang imong moves sa murag dili kay aktor.
<laughs> dili kay magpa-pretend naman gud po dayon na
Pero kung ang kaning atong letter sender ganahan gyud siya manly kaayo, like
Pero
masculine gyud.
masculine jud kaayo, then go.
kanang the fact nga gadto ka, okay na kayo na, di ba?
Oh.
Oh. So,
Okay ra basta ang imong
Nganong na-issue
di ba? Di ba?
tan-awon dili mga aktor, ga gym ka,
man og mag-gym?
Oo.
dili mga aktor ba.
Di ani na curious ko.
Gwapo na kay modala na bugas na mo ako na.
<laughs> Pastor,
Sako bugas.
Atong pangutanon ti sa kinsay nagsigig gym, kita wa man kay
na curious ko.
<laughs>
Lagi na curious ko, Pastor, nganong na-issue nga akong mag-gym?
taga gym. Dito ta kang kuan kinsay
Ingon
Maganing
nagsige gym dito.
lagi ko si Awing.
niundang og gym.
Pangutana lagi si Awing.
Unsa man wing? Say naa sa gym?
Maganing ha? Pagwapo sa imong lawas, pamatso ba?
Oh, no, see? Oh.
Oh.
Di for health.
Pa healthy pod imong
For health man
Yeah,
lawas na.
na siya.
for health purpose.
Oh, healthy pod
Oh.
For health purposes.
imong lawas.
So uban ni siya gym aron kamong duha.
Oh.
Di ba?
Kanang masige ka tog parlor, that's something else, no?
Ma-healthy.
So,
<laughs>
Nag-comment na to ang pinakakusog nga friend nato, no? Sir Rix, nagtanap pud nato siya diri. Ana siya nga, softy people are responsible people.
oh, saan yun si Rick? Yeah, tanawa. So it's not a sign of weakness.
Okay. Thank you so much ato mga sender online sa inyong mga tambag, no, among nabasa diri na naghatag og mga ampo sa walay hunong, iampo gyud na. Anay ingon don't give up, ingon ni John Texon, walay problema na yung personalidad. Ang mahinungdanon dili lang gyud siya makigrelasyon og sama niya.
Ah, mao gina.
Ampo lang gyud nga ikaw iyang pilion.
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church.